Chikatezz today.
Para sa mga fans, walang maliit na detalye. Lahat ng galaw, post, at larawan ay may kahulugan, lalo na kung ang pinag-uusapan ay ang tambalang BarDa. Tumpak na tumpak ang obserbasyon ng mga fans, at ramdam na ramdam ang collective kilig, at paniniwala na hindi basta-basta mawawala ang BarDa. Ang tanong ng ilang fans, may ibig bang ipahiwatig sina Barbie at David? Isa ito sa mga pinakapinag-uusapan ngayon sa fandom, lalo na't kamakailan lang, naglabas ng behind the scenes mula sa pelikula nilang That Kind of Love, kahit matagal na itong tapos at naipalabas noong July 10, 2024, kung tapos na daw ang pelikula, bakit huli nang lumabas ang mga sweet BTS, at sa paglabas din ng behind the scenes ng Vitamilk commercial hindi lang produkto ang nabenta, kundi kilig, emosyon, at panibagong pag-asa para sa BarDa fans. Sa social media, comment sections, at fan edits, umapaw ang reaksyon ng mga taga-suporta. At kung pagbabasihan ang dami ng nagsalita, isa lang ang malinaw, BarDa is real, and the fans know it. Parang may silent confirmation na hindi pa tapos ang BarDa. Ang timing ng paglabas ng BTS content ay hindi basta-basta. Sa gitna ng solo era nina Barbie Forteza at David Licauco, kung saan parehong abala sa kani-kanyang proyekto sina Barbie at David, tila out of nowhere ang paglabas ng BTS content. Pero para sa fans, hindi ito random, ito ay intentional, tila may sinasadyang paalala, ang BarDa Magic ay buhay pa rin. Tila may bagong project ang BarDa, o baka gusto lang nilang ipaalala na may spark pa rin. Kung promo lang ito, bakit parang mas personal ang vibe ng mga BTS? Hindi daw ito masasabing closure, kundi parang clue, na may susunod pa. Sa kabila ng solo era ni Barbie at David, hindi bumibitaw ang fans. Ang paglabas ng BTS ay tila silent confirmation na kahit hindi magkasama sa bawat proyekto, may koneksyon pa rin. At kung may ibig ipahiwatig man ang BarDa, ito ay malinaw sa mata ng mga fanay, ang tambalan nila ay hindi natatapos sa pelikula at teleserye, ito'y patuloy na sinusulat, frame by frame, kilig by kilig. Kahit pa nga nasa kani-kanyang solo project sina Barbie at David, hindi ito naging hadlang para sa mga fans na patuloy na maniwala sa tambalan nila. Sa paglabas ng behind the scenes ng Vitamilk ad at ng That Kind of Love campaign, muling napatunayan ng BarDa fans na ang spark nila ay hindi lang pang screen, kundi ramdam sa bawat interaction, kahit off-cam.
Sa huli, ang mga reaksyon ng fans ay hindi lang simpleng kilig. Isa itong collective belief, isang paniniwala na may tunay na spark sa likod ng tambalan. Kaya kahit papansamantalang magkaibang landas ang tinatahak nila ngayon, nananatiling buo ang paniniwala ng fans, BarDa isn't just a love team, it's a love story in progress. Ang fandom ay naging mas mature, mas introspective, pero hindi kailanman bumitaw. Sa bawat kilig moment, patuloy ang manifestation para sa forever ng BarDa.